Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, nag-order tayo ng ilaw sa jeep natin, no? Sa Shopee. Buksan natin. Ayan. <clears throat> Lalagay natin sa jeep natin to, ilaw ng ano natin, sa jeep. Mga stoplight to. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ayan, ito yung in-order natin sa Shopee. Lalagay natin sa jeep ito. Mga stoplight at saka flasher. Abangan nyo, lalagay natin sa jeep natin to eh. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.